So kung ang isang diamondback moth na yan mga ka-farmers, kung sa isang gabi mangitlog yan dito sa ating talungan, kahit na mangitlog lang siya ng 100 na pirasong itlog dito sa ating talungan, ibig sabihin napakadami na ng mga uod ang kanyang ipoproduce. Mga ka-farmers, nandito tayo ngayon sa taniman ng ating talong. Yan, kung makita po ninyo mga ka-farmers, ang talong natin ay wow, napakadaming bulaklak mga ka-farmers. At yung mga bunga, yan, kung makita po ninyo, nangingitim lang oh. Yan oh. Yan. Napakaganda mga ka-farmers ng resulta ng ating foliar dito. Yan, halos puro bulaklak ang makikita natin mga ka-farmers. At kung tutuloy ang mga bulaklak na yan, sigurado na napakadami ang bunga ng talong na maha-harvest natin. Ngayon mga ka-farmers, ipapakita ko sa inyo ang resulta ng ating ginawa na insect trap na ang gamit natin ay molases at saka suka. So ito ang ating bote ng mineral water dito na nilagyan natin ng ating suka at molases. Yan, tingnan natin mga ka-farmers kung ano ang natrap dito. Yan o. Yan o, kung makita po ninyo mga ka-farmers, mayroon mga insekto. Yan yung malaki na yan. Yan ang tinatawag natin na diamondback moth o yung tinatawag natin na adult na fruit and shoot borer. Yan ang nangingitlog dito sa ating talungan mga ka-farmers. So kung ang isang diamondback moth na yan mga ka-farmers, kung sa isang gabi mangitlog yan dito sa ating talungan, kahit na mangitlog lang siya ng 100 na pirasong itlog dito sa ating talungan, ibig sabihin napakadami na ng mga uod ang kanyang ipoproduce. So ngayon, nandito na siya, natrap siya dito, ibig sabihin napigilan natin siya na mag-multiply dito sa ating talungan. And then meron pang ibang mga insekto mga farmers, yung meron din mga white flies. Yan yung kulay puti na yan, hindi ko kilala kung anong klaseng insekto yan. And then nandito sa taas, meron din dito mga ano, meron ditong lumilipad na paro-paro. Yan oh. Yan. Yan, napakaraming mga insekto dito ang natrap mga ka-farmers. Meron ding mga langaw. At yung iba siguro mga ka-farmers ay nag-settle down na sa ating mixture. Kaya ito lang ang nakikita natin, yung isang adult borer o yung diamondback moth, saka mga maliliit na insekto.
So ito ay napakabisang paraan mga ka-farmers sa pag-control ng mga fruit and shoot borer. Kasi itong fruit and shoot borer mga ka-farmers, kung hindi natin ito ma-control, sigurado na malulugi tayo. And then, tips lang sa inyo mga ka-farmers, kapag ginawa natin itong trap na ito gamit ang suka at molases, kapag nagsabit kayo ng inyong trap, huwag ninyong isabit doon sa gitna ng inyong talungan. Isabit lang natin sa paligid lang. Gaya nito sa akin, dito lang sa gilid. Yan, dito sa tabi ng fish pond namin. Itong ginawa ko, dalawang bote pa lang ang nalagay ko dito. Pero sa next na day off natin ay gagawa tayo ulit at ipalibot natin dito sa ating talungan para mas maraming mga diamondback moth ang ating matrap mga ka-farmers. So kung matrap natin lahat ang mga adult borers dito sa ating talungan mga ka-farmers, ibig sabihin hindi na natin kailangan pa na mag-spray ng mga insecticides laban sa mga uod. Mag-spray na lang tayo laban sa ibang mga insekto tulad ng aphids, thrips, mga mites, and then para sa mga white flies at mga foliars natin mga ka-farmers. So napakalaking tipid natin kapag ginawa natin itong technique na ito mga ka-farmers.